Oh, magwapa na pud ta karon for today's video kay mamilo naman pud tag sako sa uling. Mapuno na pud nig uling ni ato ang face, oh, di ba? Face jud, Ginoo ko. So hala, kumbati dira kasari og pilo anang imong extra income nga sako. Pero goods lang yan mga kasari, bahalag magkanda uling-uling ko diri basta kwarta na dis. So ang akala ng lahat mga kasari, madaling kumita ng pera at syempre madaling maghanap ng pera sa panahon ngayon. So marami tayong mga kapwa kasari dyan na hindi rin talaga nakukontento sa pagtinda-tinda lang dahil sa sobra nating daming bayarin pagkatapos ng katapusan. At syempre meron din tayong mga araw-araw na pangangailangan katulad ng pagkain natin, syempre baon ng mga junakis, yung iba nga pinoproblema pa yung mga pamasahe nila papuntang trabaho, o, diba? So tayo mga kasari, hindi talaga tayo dapat makontento sa isang trabaho lang or sa isang extra income lang dahil yan nga, mahirap kitain yung pera. Kahit ba doble-doble na yung pagsisikap pero kulang pa rin dahil nga habang tumatagal, tumataas din yung mga bilihin at higit sa lahat mga bayarin, o diba? So ang akala kasi nila mga kasari, easy-easy lang ako. Bang sa tingin nila eh marami akong kwarta dahil may tindahan ako, lalo't lalo na yung mga kapamilya natin, Ginoo ko. Aminin man natin sa hindi, yung mga pamilya natin, iniisip talaga nila na marami kang pera kapag may negosyo ka or nakikita nila okay ang itsura mo, yung para bang wala kang problema, pero ang hindi nila alam, nahihirapan ka na talaga sa kalisod para lang humanap ng pera sa araw-araw, para lang makabili ka ng pagkain, may maibayad ka sa araw-araw. At syempre, ang akala nila is wala din akong utang. Diyos ko, Ginoo ko, daghan kog utang, samot na jud si Habi, daghan ka bayro nun, ang abi lang ninyo, easy-easy lang mi ani. At dahil nga meron kaming mga monthly payment at syempre meron din kaming pang-araw-araw na pangangailangan, ayan, grabe ang sikap at kayod naming mag-asawa. Itong mga sako na ito mga kasari, hindi namin yan ikinakahiya. Bagkos, ay, ang lalim ng Tagalog, kasari, bagkos, o diba? Proud kami dito na nag-iipon kami ng sako, ng galon, na kahit ano-ano pa dyan ng extra income na ginagawa namin sa araw-araw ni Habi. Basta lang meron kaming makitang pera na meron kaming natatago sa pang-araw-araw. Syempre sa panahon ngayon, mahirap na talaga yung wala kang extra income na tinatago or wala kang pera naiipon dahil nga ayan, habang tumatagal talaga nagkakahirap-hirap na ang kalibutan, o di ba, kalibutan na jud, Ginoo ko, wala na jud ko kabalo kung ano pa ang sasabihon ko dito sa aking pagbo-voice over na ito. So ayun na nga, kung nakita nyo, pagkatapos ko tinupi mga kasari, at ayan, nagkakalisod-lisod kami ni Habi kung paano taliin, lalo't lalo na yung ilalagay na sa plastic. Kailangan kasi ayusin yung sako at dapat 20 pieces by tupi yung gagawin para naman sa ganon, pagdating doon sa ibebenta mo na shop is hindi na nila bibilangin dahil kahit papano alam na nilang tama yung ginawa mo sa pagtupi at pag-arrange ng sako. At kaya nga pala namin nilalagay sa plastic mga kasari kasi sa tuwing binebenta namin ni Habi, nadudumihan po yung aking damit at syempre nagre-reklamo ako. Nagkanda-kanda uling na nga Ako sa pag-aayos ng sako, tapos hanggang sa pagbenta ba naman magmumukhang uling pa rin ako. At sa tinagal-tagal ko ngang pagyayaw-yaw dito, mga kasari, at pagbo-voice over, Diyos ko, natapos din ako, mga kasari. At ayan, kung nakikita nyo, talagang binalot namin yan ni Habi ng maayos para naman sa ganun pagdating doon is talaga ganda yung pag-ayos. At syempre hindi na nila bibilangin yan, mga kasari, dahil suking-suki na kami doon sa pinagbebentahan namin ni Habi. So ayan, after ilang years na pag-aayos, natapos din kami. At syempre para naman hindi makalat yung aking munting terrace, ayan, magwawalis na muna ako at tatanggalin ko na muna yung mga uling-uling na nakakalat dyan, nang sa gano'n naman is maging malinis at maging maliwalas yung aking munting terrace. O siya, mga kasari, hanggang dito na lang dahil pagod na ako sa kakayaw-yaw.